Hindi dahil may karera ay kailangang tumakbo ka. Kapag natuklasan mo ang iyong sariling halaga, nawawala ang interes mo sa mga taong hindi ito nakikita. Minsan, hindi mo nakukuha ang gusto mo dahil karapat-dapat ka ng mas mabuti. Matutong matapos na sa mga tao, hindi galit, hindi naiinis, tapos na lang talaga. Minsan, kailangan ng puso mo ng mas maraming panahon para tanggapin ang alam na ng isip mo. Mas maganda ang buhay kapag pinili mong ang halaga mo ay hindi desisyon ng grupo. Hindi mababago, makakalimutan o mabubura ang nakaraan. Tanggapin mo na lang ito. Maging mabuting tao, pero huwag sayangin ang oras sa pagpapatunay nito. Minsan, ayaw nating gumaling dahil ang sakit ang huling koneksyon sa mga nawala sa atin. Hindi dapat nagtatapos sa pagtatalo ang pag-uusap tungkol sa nararamdaman mo. Maraming tao sa nakaraan mo ang nakakakilala sa bersyon mo na wala na ngayon. Walang makakapigil sa iyo tulad ng bigat ng mga bagay na iniiwasan mo. Huwag hayaang sirain ng lungkot ng nakaraan at takot sa hinaharap ang kaligayahan ng kasalukuyan. Ang katotohanang mabait ka pa rin kahit napakaraming pinagdaanan mo ay patunay kung gaano ka katatag. Huwag kang titigil sa pagiging mabait. Minsan, mas nakakasira pa ang pagpigil kaysa ang pagpapakawala. Bitawan mo na ang ilusyon na sana'y iba ang nangyari. Nangangahulugan lang iyon na nakaharang ito sa kasalukuyan. Lahat ng hinahangad mo ay umiiral na. Hinihintay ka lang nitong mag-ayos kayo ng landas. Ang kabutihang dinadala mo sa mundo ay laging bumabalik sa iyo. Huwag kang mahiya sa iyong mga damdamin at nais. Walang pangalawang buhay para sa kanila. Hindi ka karapat-dapat sa isang taong babalik lang. Karapat-dapat ka sa isang taong hindi kailanman aalis. Hindi nila nakikita ang mali sa kanilang mga ginagawa dahil napapaligiran sila ng mga taong normal na lang iyon sa kanila. Walang bagay na nawawala hanggang sa ituro nito sa atin ang dapat nating matutunan. Minsan iniisip mong gusto mong mawala, pero ang talagang gusto mo ay may makakita sa iyo. At darating ang araw na ngumingiti ka at sasabihin, higit pa ito sa mga ipinagdasal ko. Nakakatawa kung paano, araw-araw, tila walang nagbabago, pero kapag lumingon ka, lahat ay iba na. Tanging ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo ang nakakarinig sa iyo kahit tahimik ka lang. Para sa kapayapaan ng isip mo, huwag pilitin intindihin ang lahat.
Mabuhay ka na lang at maranasan ang buhay kung ano talaga ito. May mga estranghero sa ibang lugar na naaalala ka pa rin dahil naging mabait ka sa kanila nang walang ibang gumawa. Ang tunay na lakas ay nabubuo sa mga sandaling pinipili mong bumangon kahit inaasahan ng mundo na babagsak ka. Aayusin mo ang problema o iiwan mo ito, huwag kailanman mamuhay kasama ang problema. Huwag mong ibigay ang sobra sa mga taong hindi gagawin ang pareho para sa'yo. Minsan mahirap isara ang isang kabanata kapag alam mong wala ang isang tao sa susunod, pero kailangang magpatuloy ang kwento. Sulitin mo ang mga sandali bago pa ito maging alaala. Hindi mo kontrolado lahat ng pangyayari sa'yo, pero maaari mong piliing huwag hayaang madaig ka ng mga ito. Maging mabait ka sa lahat. Sila ang unang beses nilang mabuhay, pero huwag mong kalimutan, ikaisa mo rin ito. Ginagawa ka ng mga tao ayon sa nararamdaman nila tungkol sa kanilang sarili. Huwag mo itong gawing personal. Kapag patuloy kang nagdadala ng mga lumang bato, paulit-ulit mo ring itatayo ang parehong bahay. Huwag mong ibenta ang bahay mo para lang matulog isang gabi sa hotel. Ikaw ay para sa mga taong nakita ang mga peklat mo at pinili pa rin manatili. Minsan, ang pinakamasamang lugar na pwedeng mapuntahan ay nasa loob ng sariling isipan mo. Maglaan ng mas maraming oras sa mga taong nagpapaalala kung sino ka. Hindi mo kailangang maging pinakamahusay na tao. Ang kailangan mo lang ay isang taong nagsisikap na maging mas mabuti. Ayos lang ang malungkot sa ibang tao at ayaw pa ring ibalik sila sa buhay mo. Mabuhay ka na parang ito ang pangalawang pagkakataon mo at sikaping hindi ulitin ang mga pagkakamali mo sa una. Ang paggaling ay hindi ang pagbabalik sa dati mong sarili. Ito ay ang pagpapakawala sa mga bumagsak sa iyo at pagtatayo ng isang mas matatag na ikaw. Kapag magulo ang daan, hindi ka aalis sa kotse, isasabit mo lang ang seatbelt. Igalang ang mga hangganan mo ng sapat para hindi makipagtalo sa taong desididong hindi ka intindihin, hindi ka late, hindi ka maaga, nasa tamang lugar ka, eksakto kung saan ka dapat. Hindi dahil maayos na nila hinaharap ang mahirap at hamon na sitwasyon, ay hindi ito nagpapabigat sa kanila. Nakakaloko ang panlabas na anyo at baka mas nahihirapan ang mga tao kaysa sa ipinapakita nila. Mag-focus ka ng husto sa pagdidilig ng sarili mong damuhan hanggang wala ka ng oras na tingnan kung mas berde ang damuhan ng iba.
Minsan, nakasalalay ang kapayapaan mo sa pag-alis ng walang kasagutan. Kung hindi naman ito magiging mahalaga pagkalipas ng limang taon, huwag masyadong magdamdam ng higit limang minuto. Ang nakaraan ay isang aral, hindi sentensyang habang buhay. Hindi ito mababago ng pagsisisi at hindi ito mababago ng pag-aalala sa hinaharap. Magtuon ka sa kasalukuyan dahil doon nangyayari ang tunay na pagbabago. May oras ka pa para maging taong gusto mong maging. Hindi mo mababago ang ibang tao at bastos ang pagsubok. Itigil ang pag-aasang bibigyan ka ng ibang tao ng respeto na higit pa sa respeto na ibinibigay mo sa sarili mo. Huwag kang magtiwala ng walang pasubali. Ang tiwala ay kinikita, hindi basta ibinibigay mula simula. Hindi ka kailanman masyadong matanda para alisin ang mga tao sa buhay mo. Binibigyan ka ng buhay ng maraming pagkakataon para magkamali. Ibig sabihin may parehong dami kang pagkakataon para magtagumpay. Huwag mong gawing masyadong available ang sarili mo sa kahit sino. Maari kang mawala sa halaga mo. Hindi ibig sabihin na dahil umuuga ang bangka ay panahon na para tumalon sa dagat. Huwag pilitin na laging maging masaya. Hindi ka pwedeng maging masaya sa bawat sandali at ayos lang iyon. Hindi mo gusto ang lahat, kaya huwag masyadong mag-alala kung hindi lahat ay gusto ka. Minsan, kahit tamang-tama ang mga desisyon mo, kailangan mo pa ring manood na gumuho ang mga ito sa paligid mo. Kailangan mo lang pulutin ang mga labi at magpatuloy. Wala sa mga inaalok ng buhay ang karapat-dapat sa presyo ng pag-aalala. Titigil kang magpaliwanag kapag napagtanto mong naiintindihan lang ng mga tao ang bagay ayon sa kanilang sariling pananaw. Huwag kang kumapit sa mga pagkakamali mo dahil nagtagal kang gumawa ng mga iyon. Kahit gaano ka kabuting tao, palagi kang magiging kontrabida sa kwento ng iba. Para mabuhay ng tunay, kailangan mo ng mga problema. Kung makukuha mo agad ang gusto mo sa oras na gusto mo, ano pa ang saysay ng buhay? Huwag tumanggap ng puna mula sa taong hindi mo naman tatanggapin ang payo. Sa isang punto, mapagtatanto mo na wala ng ibang may karapatang makialam sa buhay mo maliban na lang kung papayagan mo sila. Magsabi ng hindi, ng higit pa sa gusto mong sabihin. Huwag gawin ang kulang sa gusto mong magawa. Sanayin ang isipan mong makita ang mabuti sa bawat sitwasyon at tingnan ang pinakamagandang bahagi ng bawat pangyayari. Tigilan ang pag-asa na palaging sasang-ayon sa iyo ang iba.
Huwag gawin ang anumang pakiramdam mong kakailanganin mong magsinungaling pagkatapos. Maraming tao ang magagalit sa iyo kapag ginawa mo ang tama para sa sarili mo. Anumang iniisip mo tungkol sa hinaharap ay ilusyon lamang. Kung kailangan mo pa ng higit sa isang kamay para bilangin ang mga tunay mong matalik na kaibigan, baka hindi ka rin isang mabuting matalik na kaibigan. Maraming bagay ang karapat-dapat pagtuunan ng pansin, pero hindi lahat ay karapat-dapat itama. Huwag itama ang iba kung madali mo rin namang pwedeng palampasin. Hindi iniintindi ng buhay ang plano mo. Kailangang mag-adjust ka lang dito. Walang nangyayari sa kahit sino na hindi kaya ng kalikasan niyang pasanin. Hindi pa huli ang lahat para baguhin ng buo ang direksyon ng buhay mo at napakalakas ng kapangyarihan ng kahit isang araw lang. Inuulit-ulit ang mga aral sa buhay hanggang matutunan mo. Nagbabago ang pananaw kapag iba ang tingin mo sa mga bagay, kaya nakikita mo ang mga dapat mo nang napansin noon pa man. Bakit bitawan ang kahapon? Kasi bitawan na rin ng kahapon ang iyo. Madalas na nalilito ang tao sa stress at responsibilidad. Sa buhay na ito, wala kang kailangang patunayan kundi sa sarili mo. Hindi ito kakulangan sa oras, kakulangan ito sa prioridad. Sulitin ang bawat sandali ng buhay mo ng buong buo. Ang mga kompromiso at sakripisyo mo ay balang araw gagantimpalaan din. Walang taong napapagod sa pagmamahal. Napapagod sila sa paghihintay, sa pakikinig ng mga kasinungalingan, sa paggawa ng mga haka-haka, sa paghingi ng paumanhin at sa nasasaktan. Huwag kailanman panatilihin sa buhay mo ang mga taong hindi ka minamahal at nirerespeto ng kasing lakas ng pagmamahal at respeto mo sa kanila. Ang pagnanais maging higit sa iba ay madalas ang mismong pumipigil sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagbagsak mo. Ang mahalaga ay kung paano ka bumangon. Dapat sapat ang laki ng isang lalaki para aminin ang kanyang mga pagkakamali. Sapat ang talino para matuto rito, at sapat ang lakas para itama ito. Maging taong kailangan mo noon, noong bata ka pa, magtuon sa maliliit na pag-unlad at matuto ng bago araw-araw. Ang mga karanasan mo ay mga kasangkapan para sa hinaharap. Hindi kailangang maging totoo sa iyo ang opinyon ng iba at hindi lahat ng nagsasalita ng mabuti sa iyo ay tunay mong kaibigan. Hinuhubog ng mga oportunidad ang ating buhay, pati na yung mga hindi natin naagapan.
Kapag binago mo ang paraan ng pagtitig mo sa mga bagay, magbabago rin ang mga bagay na tinitingnan mo. Punuin ang isip mo ng mga positibong kaisipan. Dadalhin ka nila sa kahit anong pagsubok. Hindi mo talaga kilala ang ibang tao maliban na lang kung kaya mong makita ang mundo sa kanilang pananaw. At kahit ganun, may mga katotohanang nananatiling lihim. Hindi ang kakayahan ang nagtatakda sa atin, kundi ang mga pagpili natin. Tinuturuan mo ang ibang tao kung paano ka tratuhin kahit hindi mo namamalayan. Huwag agad mag-akusa ng masama kung baka kamangmangan lang ang dahilan. Alamin kung kailan oras nang magbukas ng panibagong pahina. Kung may nanghuhulog sa'yo, iyon ay dahil mas mataas ka kaysa sa kanila. Huwag ipagkait sa sarili mo ang mga bagong karanasan dahil lang hindi mo pa ito nakikilala. Baka ito pa ang maging pinakakahulugan sa buhay mo. Kung puro sisi lang ang ibinabato mo sa iba para sa problema mo, huwag mong asahan na gaganda ang buhay mo. Hindi madaling makalimot ang tao. Hindi binubura ng pagpapatawad ang alaala. Ang mga bagay ay imposible lang hanggang sa maging posible. Huwag ihanda ang daan para sa mga anak mo. Ihanda mo ang mga anak mo para sa daan. Huwag matakot na wala kang lahat ng sagot. Tinuturuan tayo ng buhay sa pamamagitan ng karanasan. Ang pag-iwas sa masamang desisyon ay hindi ginagawang tama ang desisyon. Magsalita ng maingat, pwedeng mapatawad ang salita, pero hindi laging nakakalimutan. Huwag mag-iwan ng pamana ng sakit at pagsisisi. Tanggapin ang buong responsibilidad para sa buhay mo dahil ikaw lang ang makakapagdala sa sarili mo sa nais mong puntahan. Magtuon sa pagpapabuti, hindi sa paggawa ng mga dahilan. Humanap ng respeto, hindi pansin. At laging tandaan, ang parehong bagay na tila balakid ngayon ay pwedeng maging pinakamalaking oportunidad mo bukas. Nakasalalay lahat sa kung paano ito ini-interpret ng isip. Kung magsosorry ka, huwag nang sundan ng pero. Ibig sabihin, seryoso ka o hindi. Ang kailangan lang talaga nating desisyonan ay kung paano gagamitin ang oras na ibinigay sa atin. Mabilis ang takbo ng buhay at kung hindi ka titigil at titignan ang paligid paminsan-minsan, baka mamiss mo ito. Ang galit ay parang asido. Mas nasisira nito ang sisidlan na naglalaman kaysa sa anumang nadidikit nito. Nawawala lang ang mga bagay na hindi mo kayang bitawan. Hindi mo kailanman mapapalugod lahat, kaya tigilan mo na ang pagbuo ng buhay mo base lang sa pangangailangang mapagbigyan ng iba.
Minsan, hindi gaanong mahalaga kung ano ang pinili mo. Ang mahalaga ay gumawa ka ng desisyon at buong puso mo itong sundan. Huwag subukang kontrolin ang emosyon mo. Ituon ang lakas mo sa pagkontrol sa mga kilos mo. Pakinggan ang iyong konsensya at gawin ang tama kahit ano pa ang maging kapalit, dahil walang kapantay ang respeto sa sarili. Sa huli, mas tumatagal at mas nagiging makabuluhan ang buhay kapag masyado kang abala sa tunay na pamumuhay.